Good morning. Ito po yung nabili namin kay Kalabaw. 35,000 nabili. Buffalo. Galing, presyo nito ay 45. So, tawaran ng 35 ay binigay din.
Nabili na magkakatay.
Ang halaga naman ho nitong mga to ay ano, 55,000. Ayan. 52. May bawas pa. Ito ay 65,000. Ito ay binibigay kanina ng 44,000. Hindi kinuha. Yeah. Yeah, 42 na lang daw. Ito naman ay 5.2. 5.2. Quality oh.
Ate Yara, quality. Buseng. Buffalo quality.
Oh.
Buseng. Buseng ito ang quality.
<laughs>
Bulacan ito.
Ayan oh.
Bulacan.
Ayan, naglapit na sila. Magkano yan? Magkano? Bawas sa 70. Ayan. Ayan, kahit na ulan-ulan, naituloy ang ating pagbablog ho din eh sa Padre Garcia Batangas Livestock Auction Market. Ayan oh, ito may malaki ditong buffalo. Ayan oh. Ayan, dumalaga. Tatay, magkakano po diyan?
Binibigay ng 75.
75,000. Dumalaga po.
Dumalaga.
Oh, dumalaga. Ayan oh, dumalaga. 75,000. Guwapo. Are, may maganda rin din eh, oh. Maganda rin buffalo, 55,000 ang halaga nito. Ayan, 55,000. Purong buffalo. May ano pa eh. Tayo magkakano dito sa native mo? Patong sa 40. Ito, patong naman sa 40.
Camera sa'yo kanina. Pabidyo ko. Hindi pa nakapag-video kaya direct ko lang.
Mga babae. Are, oh, 55 ang halaga. Ayan. 55 ang halaga.
Babae. Mestiza. Mestiza buffalo. Ayan, marami na ho nagtali din eh. Ayan, oh. Marami nagtali. Ito, laki oh. Nanay niyan. Nabili na? Nabili na? Ayan oh, 15 lang daw are. Ayan, 15 lang daw are, 15. Baby.
Kulay lang, kulay lang.
51.5.
Bira, bira.
Ayaw, dilaw, dilaw. Ang bilis!
Dito ko nakadalawa na.
Hindi, yan ang bibili nyo. Yan ang bibili nyo.
Kahit pamasahe sa
Hindi kaya alam ko kaya tatay. Walang ko kaya lang po itaw, hindi lang niyo masabi.
Hindi niya ko kaya talaga siya ng tao. Mga ganyan ko magmamahal. Hindi maintindihan.
Mama, ito yung ganito, pagbibigyan ko kayo. Ito, mama, yung ganito. Sabi ko sa inyo, mama, ikuan. Ito, pagbibigyan ko kahit ko lugi. Gawin niyo 51. Lugi.
59.5.
Aba! Wala yan. Ayaw, isang tawad lang kami. Dito. Lugi na ako, pagbibigyan ko kayo.
500, pamasahe ko lang. Kain, gutom na,
Kung nagkabong ba nila? Hawakan mo patay, tawakan mo patay. Ito tayo, ay napakasarap lang magulang. Yan. Ito tatay, sa totoo lang ay talaga lugi ho ng 3,000. Kunin niyo na sarado ng 50. Okay, pagbigyan na sarado 50. Okay, tatay. Sarado 50. Sarado 50.
Buwasan mo ng 50 nga.
Yo, bigyan mo ng 200 pagkain na tayo.
Ikaw na magbigay at yun na yung aking tawad.
Doon mo pare.
Nabili na.
Uwi na kami.
49.5. Magaling tumawad si sir. Ayan, oh.
Isang araw na.
Nagkabilihan na. 49.5.
Isang araw na pira na.
Sandali, wag mo muna ngayon.
Magkano naman, boss?
Pogi, oh.
Gitna na ko sa 80 ang halaga.
Ayan.
Halaga.
Mahigit sa 80. Pogi-pogi.
Ibabuhay na eh.
Doblado katawan, oh.
Salamat, boss.
Ang halaga ko dyan kapatid ay 75. Ang tawad na rin 65, taga Kwan, taga Tiaong, taga Tamisia.
75. <laughs> Ilocos. <laughs> Tingnan niyo yung mga mamimilit na nga nakapote. Oh. Nakapayong, dahil nga umuulan. Magkano dito? Magkano halaga dyan? Magkano halaga? Sa 80? Yan, patong sa 80. Malaki. Mestizo. Mestizo Buffalo. Babae. Mestiza.
Hindi ko kaya. Nauutang pa ako ng kontrakin dyan.
Ayan. 50. Ibibigay na ng 50. 50 ibibigay. Ayan. Patigas ay 50. Hindi daw kaya ang tawad nung ano ay bawas 50. Ayan, ito may pinatrato dito.
Napakakapal ko yung balat, kaya siguro ayaw paglabanan. Hindi ho kasi makakayanan siya. Bawasan niyo sa 5 po. Ini, yung kanyang balat ay talaga napakakapal.
Ayan.
Hindi normal na balat ng kalabaw. Hindi makapal.
Bawas sa 50 ang tawad.
Ah, 46. Magkano patunay niyo?
Ayan, hanggang 49,000 lang daw si boss.
Talaga hindi ko na yung babawasan, boss.
Diba 47, nagpepe naman oh.
Yan lang, boss. Bigla pa yan.
Ha?
Bigla po yan.